Magandang araw po. Si Sara Panahon po ito na nag-aanyaya tayo na sa Landas ng Pag-asa. Gusto ko pong i-share ang tatlong aral na natutunan ko sa ating ebanghelyo ngayon na galing kay San Lucas chapter five, verse seventeen to twenty-six. Ang unang aral po ay tungkol sa mga kaibigan. Sa kwento ngayon, napakaswerte ng paralitiko na merong mga tunay na kaibigan. Mga kaibigan na mababait, matulungin, at higit sa lahat ay may pananampalataya sa Diyos. Babasahin ko po ang verse eighteen to nineteen. Nagpipilit silang makapasok sa bahay upang mailagay ang may sakit sa harapan ni Jesus. Wala silang madaanan dahil sa dami ng tao. Kaya umakyat sila sa bubungan, binakbak ito at binaba sa harapan ni Jesus ang paralitikong nasa higaan. Ganyan ang tunay na kaibigan, may malasakit, matyaga, buong puso kung tumulong. Ang intensyon ay ilapit ang kapwa sa Diyos. Ang ganda sana kung meron tayong mga kaibigan na pilit tayong gustong ilapit sa harap ni Jesus. Tinuturuan tayong unawain ang mga salita ng Diyos at sumunod sa mga turo ng Diyos. Ang pangalawang aral po ay tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya. Humanga si Jesus sa magbarkada. Babasahin ko po ang verse twenty. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Kaibigan, pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka na." Mas mahalaga sa Panginoon ang ating pananampalataya. Alam naman kasi ng Panginoong Jesus ang ating mga karamdaman at mga sakit o mga problema sa buhay at kung ano ang hinihiling natin sa ating dasal. Mas hinahangaan niya pag nagtitiwala tayo sa Kanya. At ang grasya na natatanggap natin sa ating pananampalataya ay kapatawaran ng ating mga kasalanan. At yan ang aking pangatlong aral. Meron bang kaugnayan ang pagpapatawad sa ating mga sala sa pagpapagaling ng ating mga pisikal na sakit? Kapag kain tayo ng kain ng taba, maaalat at mga pagkaing mamantika, ang resulta, alta presyon po. Tayong mga Pilipino, mahilig sa matamis. Marami sa atin may diabetes. Ang sigarilyo, alak, sugal, galit, katamaran at iba pa, alam natin sa kahit anong bagay, kapag labis-labis ay may kahihinatnan ito. Totoo nga ang kasabihan na ang ating mga sakit ay bunga ng ating mga kasalanan o maling gawain.
Ang forgiveness ng Panginoong Hesus lamang ang tunay na makabibigay ng lubos na kalusugan, pisikal, emotional man, at spiritual. Kapag alam natin na pinatatawad tayo sa ating mga sala, di ba? Mapayapa tayo, malaya at laking pasasalamat na naligtas tayo. Ang epekto nito ay gusto rin natin gumawa ng kabutihan sa kapwa. Ang paanyaya sa atin ay sumampalataya tayo, magpakumbabang aminin ang ating mga sala at humingi ng tawad sa Panginoon. Mabalik po tayo sa unang aral. Kung tunay tayong kaibigan, ilapit din natin ang ating mga B F F at yung mga alam nating nangangailangan ng tulong sa Panginoong Hesus. Sa tuwing nasi-share natin ang salita ng Diyos sa ating mga kaibigan, sa Facebook, sa YouTube, sa Spotify or Instagram, at lalo na pag face-to-face, para din tayo yung mga kaibigan ng paralitiko na pilit nilapit ang sakit, ang may mga sakit sa Panginoon. Salamat po sa inyong pakikinig. Merry Christmas po sa inyong lahat and God bless.